Bantay mo diya! May clearing dire!
Eh, tunok. Okay, mga lods, lagi pa diri sa dito pa rin tayo ngayon sa area kung saan yung last video namin dito po yun. Dito kami natutulog, duduyan. So, tinanggal ko na yung duyan kasi umuulan. Grabe oh, dungog na ginako kaya pa ng mga kuwan. Bandido na
Ingay.
Abot na ra ba tong tulok bukdam truck, no? Start dito mga lods. Pasensya na po mga lods, hindi pa po kami makalabas kasi
Dito po kami ngayon mga lods. Oh. Sa ngayon po is dito po kami ngayon sa area kung saan kami nagpapahinga. Pero sa ngayon po is sa hindi pa po kami lalabas. Sa ngayon po is parang lalabas po kami, no, mga lods, no, kasi parang wala na kaming ano, naubusan na po kami ng pagkain dito, no. Lalabas muna kami ni Edwin Adventure po kasi kukuha kami ng pagkain dyan sa ano, doon sa may ano namin. Kasi nauubusan na po kami ng ano, nauubusan na po kami ng pagkain at saka tambal. Pero salamat, no, sa nag-pray sa amin, no, na bawat explore namin. Maraming salamat po, no. <coughs> Sa ngayon po, shout out, sa hindi pa ako mag-uumpisa, mag-shout out muna ako. Shout out ko muna si Ma'am Lovely Heart po. Shout out sa iyo, Dol.
Tayo
Sa kang Ma'am Jis, no? Kang Ma'am Jis. Shout out sa iyo, Dol. Kang Ma'am Beatrice po.
subukan namin
Shout out po sa inyong lahat dyan. Mag-ingat po kayo lahat, no?
namin
Kang Ma'am Ray, ay kang Sere. Sir, maraming salamat po, sir, no, na sa tulong mo, sir. Siguro pagbaba namin ngayon. Makababa kami ngayon.
Kasi dito mga nakita natin kami.
Makakita kami ng ano, may naglulod at saka kay parang wala na po kami ano, wala na po akong load at saka
Mga namin
pagkain. Kaya bababa muna kami ni Idol Edwin, no?
Huwag kayong mag-alala mga tol. Kahit na punta kami dito sa San Joaquin, sa Maria,
Kasi ubos na yung pagkain namin dito sa bundok. Kaya
pupunta namin sa namin. Idol.
sa pagbaba namin po is makabili po kami ng pagkain at saka yung pangulam at saka yung ano, mga tambal, mga gamot ba yun, mga gamot. Iyan po yung kailangan namin dito sa bundok, no? Kasi ulan init yung trabaho namin dito na may
Kay shout out.
nangangailangan ng tulong. Tutulong po kami.
Kay Idol 44.
Kay ano pala, kay 44, matagal na kaming hindi sabay, no, nagkasama sa Explore, no.
Pa Charles mga shout out.
Nila Alpha.
Udan,
Si yung Team SG,
Benji, shout out.
parang nagkahiwalay-hiwalay kami, nandun sila sa kabila.
Soy, na kayo nakita
Dito po kami ni Edwin sa kabila po.
yan.
Pero
Sa mga
ano naman kami sa mga nangangailangan ng tulong, no.
Inday Adventure, kay ito sa Benji, sa Pinpugi, hello, shout out siyempre, Idol Buds, Kaya dito tayo sa tawag dito ng ano, kay ano, Mikoy, Idol Mikoy, shout out.
Sa ano pala no, sa Team Pugi no.
Yan.
Shout out po sa inyong lahat po.
Bumbiyan, shout out.
Team Pugi kang Kuya Bads, lalong lalo na po kay EJ, kay Mikoy.
Videos. Videos sa videos kasi at yung
Shout out po sa inyong lahat, dol. Sana makita tayo ulit.
hindi kami tulong talaga kami, kaso sana hindi pa tayo, punta tayo dyan. Hindi pa natin makapunta. Tulong tayo. Kay EG, yun. Tulong tayo pero sa hindi pa, uwi muna kami. Atras muna kami dito sa area kasi alam naman namin ang lokasyon na ito. Kung dito talaga lumugad yung mga maraming
Nandun lang po sa kabila si Edwin, no.
sa pag-investigate
Nandun po sa ano, sa kabila.
sa
Siguro kung anong
ngayon kasi ano dyan,
pag-usapan namin ngayon ni Edwin, kung ako ang maunang baba or sabay kaming bababa, kasi pagbaba namin kukuha kami ng ano,
sa mga silent viewers natin dyan,
yung pagkain namin niya, bisitahin ko po yung anak ko kasi nag-aaral po yun.
supporters, W, paano yung hindi man namin kayo
Baka ano nang ginagawa yun sa ano, sa bahay ko, kasi nag-aaral po siya talaga.
dito, ano tayo huwag tayo dito. So, shout out sa lahat ng mga W. Stay safe po tayo.
Umpisa na po tayo ng ano.
Sa vlogger dito sa Mindanao, yun. Safe tayo. Kasi dito kasi, ano tayo talaga. Camping. So, yun. Dito tayo, usap tayo. Kasi, pababa tayo, di ba?
Hmm.
Baba muna tayo. Tapos ka nang makapag, ano, shout out.
Sino to yan, ano? Si Ri
Kay Bugari, yun.
Bugari?
Bugari, hindi ko alam. Sa'yo. Bakit? Sino-shout out mo?
Oo.
Ayun. So, ano na? Masid-masid tayo.
Parang sobrang dami siguro kasi may ano pa, may narinig ako ng maingay.
Kasi dito nga side mga lods, dito sa kaliwa, may kalsada. Dito doon ko yung nakita yung tatlong dump truck ba na paparating ba.
Kailangan talaga nating bababa.
Oh, baba kita kay.
Naubusan na pud tagkuan ba? Ubos na yung pagkain natin.
Oh, gani. Kinsa yung sa likod yun kay daghan ako kay kalaban diri. Masyadong marami yung kalaban mga lods. Pagpunta pa lang natin dito, dami ng mga ano. Tara.
Parang tahimik. Maraming lamok po dito mga idol.
Mga vlogger ko. Basta-basta ano, konsumo sa mga tao. Dito lang na mo. Tago daw. Bantay ha. Ano ko siya laman? Agimat mo. Taguan na rin mo no. Kasi gawas na kay.
Saan ako na ipagawas na pagawas na nako og kanang kailangan.
Pero dapat dili gini mo na ibulag sa mga lawas. Kay kuan na ran ko diri.
Naram sa kong bag. Naram sa kong bag pod.
Narabay ningon nga kuan, ningon ba nga dili ibulag sa lawas dapat dili buon, di gina buon mo.
Ako nang clearing dire. Napay nabilin mga vlogger. Nabot na itong damdak nga. Nakauban ako.
Tara, asa na kita.
Bantay mo diya! Way clearing dire.
Biglang may nagsasalita kanina na parating na daw yung kasamahan nila na tatlong dump truck.
Abot na daw. Dapat dili kita magkuhan ni. Dili ta mapatakag dagan. Dili ta mapatakag dagan kay lisod kayo patakag dagan makitaan ta. Tulo ra ka dump truck ni ta kabalo tagpilay karga anak na dump truck. Di natin alam kung ilan. Ha? Makapaputo ha. Agimat, agimat, agimat. Agimat.
Suko na ko yung mata ni.
Ha? Sumay day. Ha, ito ba gina? Kaya. Ganun ka na. Ay, tingog, tingog. Ito daw. Bantay. Tara, tara. Bawi niya. Agimat.
May kalaban na sa likod ng ano. Sa likod ng damo.
Talaga doon. Dapat di tayo gumamit ng baril kasi marami sila. Agimat ang gamitin natin. Sige.